Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating sasakyan. Lancer Pizzapie. I-overhaul natin yung kanyang karburador. Kasi kung makikita nyo, ayan, sa unang andar niya, ayan ang problema niya. Ang lakas ng palag ng makina niya. Tapos yung usok niya dito sa likod, may itim. Ayan, palyado siya, bubugal-bugal. Ayan ah. Mausok. Pero pag uminit na naman yung makina niya, so natining na. Kahit pa i-hold natin dito, taasan natin yung ano niya. Ayan. I-adjust na natin tong cold start niya. Talagang ganun pa rin. Ayan. Palyado din talaga. Lakas ng palag oh. Kinakapos. So dati ayos naman to. Kung ginawa ko lang dito, nalagyan ko ng gasolina kulay green. Nalagyan ko ng unleaded. Tapos bigla na lang siya namalya. Bigla na siya namalya at nawala ng minor. Tapos aking hinanchok, umayos naman, nagkaminor na. Tapos simula nun, ayan, ganyan ang palyado na. At ibinalik ko na dun sa premium na gasolina. Hindi na siya namamatay, may minor na siya, pero palyadong ganyan sa unang start. Palag ang makina, ayan. Ito talaga matagal na. Kailangan talagang i-overhaul yung kanyang karburador. Nag-ipon-ipon pa rin naman tayo ng budget. So ngayon nakompleto na natin yung ating gagamitin. Meron na tayo nabiling repair kit at saka yung Bellamoid. Yan. Kaya subukan na natin gawin. Nag-ano din tayo, nag-research muna tayo, nagtanong sa mga expert hanggang sa may nakilala natin si Sir Drian Marang. Shoutout po sa iyo, sir. Nag-advise sa akin. Dami ko natutunan kay sir, tsaka kay Sir Jimuel Carion. Yan. So tanong-tanong din sa iba, post YouTube, yan. Medyo nakabisa na natin kung paano ngayon. Lakas na lang ng loob ng ating gagawin para magawa to. So ngayon, susubukan natin gawin.
So, kinakabahan kasi ako dito baka lalong pumalya kaya hindi na mag-start. Pero ngayon lakas loob na rin kasi palyado na. Ayan. Cold start lang naman yan. So ganito na siya pagka mainit na. Ayan, papakita ko dyan. Yan, makalipas ang isang minuto na andar. Ayan na. Matining na siya. Tapos yung usok nawala na. Wala nang usok. So, ito. Subukan na natin gawin. So sa pagbabaklas nito, papakita natin yung ating kayang maipakita kung paano natin siya magagawa. Pagpasensyahan nyo na kung hindi natin mai-cover lahat ng ating gagawin dito sa video para hindi naman ganun kahaba. So ito, ang gagawin muna natin, tatanggalin natin to ating intake and tornilyo yan. Tsaka ito. Tsaka ito, ayan. Tatanggalin natin to. Tsaka ito. So, tatanggalin ko lang muna. Ito, natanggal na natin. Tatanggalin natin to air filter niya. Medyo madumi na rin pero maayos pa naman. Tapos tatanggalin natin ito. Yan. So kaya nga pala din natin to i-overhaul kasi 2 years to na stock, halos hindi naman siya nagamit. Tapos isa pang problema nito, kahit anong adjust ko dun sa fuel screw, may itim pa rin talagang sunog na yung spark plug. Tsaka napakalakas niya sa gas. 5 km per liter ang ating fuel consumption record dito. So yan, tatanggalin lang natin to, ayan. So makikita na natin itong ating karburador. So dito sa pagtatanggal nitong karburador, may apat na tornilyo lang naman daw ito. Ito, ayan, ayun, tsaka dito. So kailangan natin ng socket. Tapos tatanggalin natin lahat ng kanyang mga linya. Sa throttle, sa tubig hose, yung mga vacuum hose. Ito. So yun lang, tatanggalin ko lang muna. Pagtanggal ko ng mga auto yung ating mga hose, ayan, tsaka yung mga tornilyo. Tanggal na natin yung ating karburador, ayan. So, may gas pa dun sa loob. Kulang muna natin dito.
So tatakpan natin to. Bakit kaya siya basang-basa? Ay, pina-start natin pero sobrang basa naman yata nito. Ewan kung bakit. Ayan, tatakpan natin yan para hindi mabasa. So ito na yung ating karburador. Ayan. So ito mga ka-auto, babaklasin na natin. Itong kanyang idle solenoid yata daw to. Hindi daw kailangan tumababad kasi kuryente to. Electric. Ayan siya. Ang dumi na nga. May o-ring daw to. Papalitan din natin. Lagay lang natin dito sa isang lalagyan. Sama-samahin natin. Tapos ito babaklasin natin isa-isa. So linisin muna pala natin yung labas niya kasi napakadumi. Ayan. Para hindi mapasukan yung loob. Makabawas man lamang. Ayan. Linisin muna natin. Mga ka-auto, nalinis na natin yung labas niya ng konti. So babaklasin na natin yung mga parts niya.
Mahirap tanggalin. Mahirap tanggalin mga ka-auto kasi nabubusangsang daw yung dulo niya. Ewan kung may kasama dun sa repair kit. Buti may ganito tayo. Saktong-sakto. Ayan. Tanggal natin. Pinabaran din natin WD-40. Ayan. Ito. Wala siyang filter. Alam mo may filter itong kasama sa loob.